Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap at mga kaibigan. Magandang gabi po sa ating lahat. At for today's video guys, ay pag-uusapan po natin itong si Edu at saka si Veancy. Kumbaga, ang kanilang love team ay edcy. So, ayan po mga kalingap. Uh, muling binisita nila Kalingaprab kasama ang Keyvoice, siyempre si, si Edu. Muling binisita nila si Veancy. So, ito ang kanilang naabutan guys. Uh, naglalaba si Veancy kahit na umuulan. Kasi nga, uh, sa araw ng Sabado, ayun lang ang kanyang uh, paglalaba ng kanilang mga damit dahil nga siya ay nag-aaral. So, naabutan nila na naglalaba si Veancy. So, alalang-alala ito si Edu, baka magkasakit daw si Veancy. Kaya, tinulungan ni Edu si Veancy na maglaba. So, hindi napigilan ni Veancy na maglaba si Edu. Hiyang-hiya nga siya. Baka ano yung malabhan ni Edu. Kaya ito guys, panoorin po natin.
Masyado magkain ng kung ano-ano, ng mga matatamis. Relax muna. Saka huwag ka muna maglaba. Hindi ko yun naisip, oh yeah, naglalaba ka. Tapos nagbabagyo pa. Ako, magkakasakit ka niyan. Di man po. Nasaan ba yung labahan dito? Ako na magtutuloy.
So ayan guys, no, tawang-tawa ang mga Keyvoice nung nakita nila na hinawakan ni Veancy ang kamay ni Edu. Nahihiya kasi si Veancy na si Edu ang maglalaba sa kanilang mga damit. So, tawang-tawa sila. Kaya, pagpatuloy po natin.
Emergency ko na, Veancy. Asa na ba, Veancy? Hindi pa. Ha? Tigilan mo. Ano si Ed? Ay, dami pala. Dami. Dami pala, bro. Tatapusin ko na ba ito? Papahinga na ba? Tama na, ha? Tama ba ang ginagawa ko?
So ayan guys, naglalaba na si Kalingapedu. Kaya andyan si Veancy, pigilan niya talaga pero ayaw magpaawat si Edu dahil nga nag-alala siya baka magkasakit si Veancy dahil nga may dinaramdam si Veancy. Parang uh, nilalagnat yata si Veancy pero pilit pa rin siyang naglalaba para sa kanyang uh, mga kapatid, yung mga damit nila dahil nga Sabado lang ang kanyang uh, uh, panahon para maglaba. So ayan nga, uh, tunghayan pa natin guys kung ano ang gagawin ni Veancy sa paglalaba ni Edu. Tignan natin kasi kilig na kilig na ang mga key voice, pati na yung mga viewers guys nakikilig na. Kaya ito guys, pagpatuloy po natin.
Ako Kuya Eds, ako po maano.
Ha? Okay na. Dapat nagpapahinga ka, may sakit ka ba?
Hindi po.
Ha?
Ano?
Ha? Ano na? Kamusta ba?
Thank you na po. Sa ano po sa loob.
Saan?
Sa loob.
Ay.
Ano?
Okay lang. Wala pa naman na ano, naiilang ka?
Nakakahiya po yung mga damit ko po yan.
Wala yun. Ah. Ayan o. Okay na.
Kuya Eds,
Na ako.
ako po na yung halaba.
So yan guys, pangalawang hawak na ni Veancy ang kamay ni Edu. Kasi nga nahihiya talaga siya dahil nga si Edu na ang nagpapatuloy sa paglaba. So <laughs> andyan nga si ano, si One T V, yung mga key voice, si Kalingap Dan at saka si Gilo Max. Ayan. Uh, pati sila kilig na kilig guys. Kayo, hindi ba kayo nakikilig sa mga uh, nakikita natin, napanood natin kay edcy? So ayan guys, pagpatuloy pa natin.
Grabe. Grabe. Ano? Napaka-helpful ko talaga, no? Bakit maglalaba ng ito? Nag-aalala mo kami eh. Ay. Kaya mo, nagbabagyo na. Paano kanya? Nagkakasakit ka? Ah, baka ako magtuloy niyan. Baka pumunta pa ako dito lang sa inyo. Mag, maglaba. Ano?
Ano po, mamaya ako na lang po yan. Anong pagpapatuloy po?
Ah, na? Hindi, ah, sige na. Pupunta tayo. Mamaya mo na yung tapusin. At,
Ano ba yan, Sir? Okay ka lang? Ha?
parang lalo ka magkakasakit pag nandito kami.
Parang kasi sobrang masisipag, nagbabagyo, no?
So ayan guys, no? Totoo naman yung ipinakita ni Kalingap Edu na tutulungan niyang maglaba si Veancy. Kaya nga nasabi ni Kalingaprab na talagang masipag talaga si Veancy. So ayan no, uh, Ito lang ang ating update no sa pagdalaw nila Kalingaprab, nila Kalingapedu kay Veancy at naabutan nilang naglalaba ito. Kaya ayun, nag-alala si Kalingapedu na baka magkasakit talaga si Veancy. Kaya ngayon tinulungan niya maglaba. So masipag talaga si Veancy at talagang mahiyain din. Kaya ito lang ang ating update sa video na ito. Kaya uh, suportahan po natin. Uh, mapapanood ang mga mapapanood ang video na ito sa channel ni Kalingaprab. So panoorin po natin at uh, suportahan ang kanilang mga channel ni Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlogs at kay Kalingapedu at sa lahat ng mga Kalingap partners. So, at ito na rin ang inyong abang lingkod, paki-support na rin po. Kaya, suportahan natin ang E D C na love team. Kaya, uh, abangan na lang po natin ang susunod na episode sa love team ng E D C. So, maraming salamat at hanggang sa muli. God bless po sa ating lahat.